Yung kanyang tarpaulin.
Diwata. Kaya mamaya, kita-kita tayo mamaya dito sa Diwata. Now na! Shout out, shout out, shout out. Shout out ako kay sa mga vlogger dyan nagko-cover sa Diwata. Lolang Madiskarte, grabe nag-enjoy tayo dito sa Diwata Pares Overload. Shout out na shout out ako dyan sa inyo sa Pares Overload na masaya, talagang nabusog kayo, enjoy lang kayo dyan. Shout out ako sa mga kumakain dyan sa Diwata Pares Overload. At talaga walang humpay yung tigil ng mga tao rito na nagpupunta, nag-enjoy. Enjoy your life.
Tuloy-tuloy ang dating.
Ay, grabe.
Ang daming tao.
Kaya maraming maraming salamat.
Isang malakas na sigawan. Naku, parang hina yata. Isang malakas na sigawan. Okay, palakpakan po natin. Siyempre.
Yung mga taong nandito ngayon, yung ating mga guests sa soft opening. Ayan, maraming salamat po dahil kahit umuulan, bumabagyo, laban pa rin tayo, nandito pa rin tayo para suportahan ako, kaya maraming salamat sa inyo. Kaya naman dapat mayroon tayo ngayon mga special guest na darating. Kaya lang, hindi sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba binahay, yung mga sasakyan nila parang hindi yata kaya magpabante dito. Pero ganun pa man, nagbigay sila sa akin ng mensahe na makarating sila sa grand opening natin sa June 2. So pero, hindi nakarating yung iba, mayroon nagpadala sa atin ngayon, mayroon tayong surprise na may nagpadala kasi sa atin ng bigas. Hindi man siya makarating pero may nagpadala ng bigas na
Sorpresa si Diwata sa atin. Okay? So, kayo ba ay handa na?
Mahina ang sigaw. Sino ang gustong sumali sa games? Okay, dapat bawat lamesa meron kayong pambato dyan dahil magpapagames po ko. Siyempre, hindi lang yan. At ang inyong si Diwata ay siyempre, lahat ba ng mga vlogger nandito? Parang hina. Lahat ng mga vlogger nandito? Eh, nasan yung mga basher? Tama yan. Pero welcome pa rin ang mga basher sa grand opening. O, di ba? May isang malaking palakpakan. Okay, eto muna, kausapin muna natin si Mama Diwata para sa ating, anong masasabi niya. Mama, come here. Ayan, Mama, anong masasabi mo sa ating soft opening ngayon?
Ayan, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong nandito ngayon, yung ating mga guest sa soft opening. Ayan, maraming salamat po dahil kahit umuulan, buwabagyo, laban pa rin tayo, nandito pa rin tayo para suportahan ako, kaya maraming salamat sa inyo. Kaya di sila makakapunta ngayon dahil nga sa bagyo. Yung iba binahay, yung mga sasakyan nila parang hindi yata kaya magkumabante dito. Pero ganun pa man, nagbigay sila sa akin ng mensahe na makarating sila sa grand opening natin sa June 2. So pero, hindi nakarating yung iba. Mayroon nagpadala sa atin ngayon. Mayroon tayong surprise na may nagpadala kasi sa atin ng bigas. Hindi man siya makarating pero may nagpadala ng bigas na 1,000 kilos. Binigay yan sa akin, pinadala. So ngayon, dahil sobra-sobra na yung binigay nila na blessing sa akin, ang gagawin ko naman ngayon ay bibigay ko naman sa mga taong nandito ngayon pumunta. Kaya syempre, 1,000 kilos lang yan, yung abutin lang po. Gusto ko lang pasalamatan si Sir Eugene at saka yung bigas po na Vita Rice. Maraming salamat po. Actually, yung magamit tayo ng Vita Rice doon sa tindahan ko. Gusto ko pasalamatan yung nagbigay ng 1,000 kilos na bigas. Pero yan lang muna sa grand opening, magbibigay pa siya ng mas marami pa. So ngayon, dahil hindi siya nakarating, nagpadala naman siya ng 1,000 kilos na bigas. Maraming salamat kay Rosmar at syempre kay Bush. Abangan niyo po mamaya dahil papamigay natin po sa inyo. Yung abutin lang po ng 1,000 kilos. So maiuwi niyo po yan mamaya.
So much. At syempre, eto na nga, sa mga gusto na mga makatikim ng ating Diwata Pares Overload.
Ay, be, papakita ko lang pala sa inyo kung ano yung Vita Rice na pinadala. Ganito po ang inyong matatanggap. Yung abutin lang po ng 1,000 kilos. Ganito po yung maiuwi nyo mamaya. Kaya maraming salamat po kay Madam Rosmar, kay Sir Eugene, at siyempre si Sir Eugene, may-ari po ng Vita Rice. Maraming salamat po.
Okay, so thank you so much. Sakto, ha?
Naku, 2,000.
Oo, next year pa ibibigay.
Oo.
Iba-iba yung din.
Oo.
Okay. Ready?
Ano to ha? 2,000 ibibigay natin via No, Bluetooth.
GCash.
May Bluetooth pa.
Via Bluetooth pwede ah.
Via Bluetooth. Tingnan mo kung ma-receive mo mamaya.
Okay, so maghihintay ka. Okay, ready?
Okay. Ready?
Diwata!
Pares! Diwata! Pares! Diwata! Pares! Diwata!
Pares! Diwata! Pares! Diwata! Pares! Diwata! Pares! Diwata! Pares! Diwata! Kailangan, hindi, kailangan, kailangan pabilis na tayo ng pabilis, ha? Okay, ako naman.
Ikaw, ma.
Ako naman. Pare! Oh, natulala. Oh, yeah, trial muna, trial, trial, trial. Huwag matulala, iwan mo.
Mama, Mama, alam mo kung bakit hindi siya makapagsalita? Paano makapagsalita? Yung microphone nasa baba. Oh. Sabi mo, Diwata!
<laughs> Oh, sige, sige. Dapat pala nasa taas.
Matutulala lang.
Oh, sige, ikaw na nga lang. Puro lang akong mali. Ikaw na lang. Sige.
Congratulations! Okay, so ito naman, Mama, meron pa tayong pa-games. Bring me tayo kasi mamimigay tayo ng iba pang freebies.
Oh, gusto ko lang pasalamatan bago tayo mag-umpisa ng ating second game. Maraming salamat pala sa ating ICTPH family. Naku, nandito sila ngayon. Na talaga naman, super effort talaga bago itong natayo ng ating parisan. Maraming salamat sa ICT family. Thank you so much.
At syempre, hindi lang yan, Mama. I-download na nila ang apps ng ICT para matikman nila sa saan mang sulok ng bansa.
Tama.
Ay matikman ang Diwata Pares
Halimbawa po, gusto niyo magpa-deliver ng Diwata Menu at nandyan lang kayo sa inyong mga bahay, busy kayo, mag-download kayo ng ICTPH.
Karayo sa dami ng tao. Oh, yung pila hanggang dun sa kanto. Sa sobrang sarap ng Diwata Pares, dinadayo. Oh, talagang patok sa masa. Lahat nakangiti habang kumakain sa mesa. Kapatid, kapuso, kapamilya, isama din ang tropa, tayo na magsama-sama. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap, dito mo matitikman. Talaga namang nag-uunahan mula Batanes at hanggang Jolo, Diwata lang ang sa alam. Diwata na tayo. Diwata. Mas lalo na minamahal ng ating kababayan. Ano pa, pumunta ka na sa Diwata Pares Overload, mabubusog ka. Tara na, sumama ka na, isama na buong barkada at buong pamilya. Oh, sa Diwata Paresan, sarap na hinahanap, dito mo matitikman. Talaga naman nag-uunahan mula Batanes at hanggang Jolo, Diwata lang ang sa alam. Oh! Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sa alam. Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo, dito matitikman. Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sa alam. Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sa alam. Diwata na tayo. Sarap na hinahanap mo, dito matitikman. Diwata na tayo. Diwata Pares Overload ang sa alam. Diwata tayo. May sili dito, maligamam.
Sabi mo, Diwata.